Bagal! Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Ba't may baril ka? Ba't may baril ka? Ha? Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Ikaw, anong tinitingin-tingin mo dyan? Model ka? Ah!
I deserve
Galit ka! Galit ka! Galit ka! Galit! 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 Galit!
Wow, that was a rough.
Tingnan natin kung may tinatago kang iba. Meron anong wala!
Hindi ka man nanonood. Bakit?
That's some high-tech gear.
O, di ba meron? Meron! Akin na yan.
It's a bit
Oh!
Huwag ka na magsalita, no?
No worries.
Ba't may daga ka? Hindi ito kailangan!
I guess I needed some rest. Thanks for that.
Bagal mo maglakad!
Feel free. It's not a big deal.
Kinasal ka ba? Tingnan natin kung may lagnat ka.
Here you go.
Okay, wala kang lagnat!
Eh, wala mo nang ginagawa.
Natin!
Say?
Meron ka lagnat! Bawal ka dito!
Nice find.
Bawal! Bawal! Bawal!
Head out now.
Salita, sadya, salita, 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 salita ka dyan!
Not
Ikaw, VIP, anong tinitingin mo dyan?
Ano?
Ano tinitingin-tingin mo dyan? Ha?
Yun lang.
Sige, alis ka na, VIP. Dali, alis! Ang bagal! O, ikaw, ba't may tattoo ka? Bawal na to dito! Ba't may baril ka? Ba't may baril ka?
Sumisigaw ka.
How dare you? Do you know who I am?
Ganun yung kapatid ko eh. Ganun yung kapatid ko.
So this is how you
Wala man nung Uy, sinapok ko na talaga dun.
Wala. Wala akong magawa eh. Kaya sasapukin ko na lang eh. Bawal tattoo dito, bawal tattoo.
Removing my tattoo without asking.
Wala, ba't tayo matanggal? Ba't tayo matanggal?
Hope you know I'm not your
Ayaw matanggal. Ito na lang. Punch.
Punch.
Diba, ano kasi pinagagawa mo? Yan tuloy ayaw matanggal. Ay, sorry.
What is wrong?
Mabungi na siya.
Dummy.
Lalaki siya o babae?
Babae. Tingnan natin, no? Kung may lagnat ka. Pag may lagnat ka.
Oh, taking my
Bakit may lagnat ka?
Uy.
Bawal may lagnat dito. May lagnat ka, maalis-alis ka.
Mukha naging kulay red na yung ano niya. Tara, buray na natin.
Ikaw! Babae ka ba? Ba't ka nakatakong? Ah. Oh, yan, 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 yan. Deserve mo yan!
Tambura ko na, tambura ko.
Ano to? Bawal to eh! Bawal! Ah! Bagal! Ayan, wala ka, di ba? Tingnan natin kung may lagnat ka. Baka mayroon kang lagnat. Oh, di ba? Wala ka? Buti ka pa, very good. Yung mga iba, hindi very good!
Very good ako, excuse me.
Very good ka na! Balis ka na! Sabi ko, umalis ka na, di ba? Umalis ka na! Alis! Chinek na nga kita, ang busit ka. Ayaw mong umalis? Bubugbugin talaga kita. Yan. <laughs> Check na kita, approve ka na. Sige, approve ka na, no? Happy ka na, happy, happy. Approve ka na, approve, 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 approve.
Uy! Uy, umiyak si Krista.
Okay.
Ano, ayan na, umiyak na nga si Krista.
Check ka na nga, kulit mo naman. Check ka na nga, check ka na nga, check ka na nga, check ka na nga.
Tignan mo, Mad. Hindi ko alam.
Sabi na nga yun, sabi na kay Suki, kabayan ka ng chok.
Wow! Kaya sinabi ko nga, sorry.
Bawal, bawal!
Suntukin mo ako.
Ayoko na, guys. Bye-bye na.